Kamusta mga kaibigan? Ako si hashtag WokwithLan, ang inyong gabay sa ilang mga minuto na paglalakbay sa isang paksa na kasing init ng sili at kasing kontrobersyal ng pulitika sa Pilipinas, ang block voting ng Iglesia ni Cristo. Alam nyo, kapag eleksyon na, parang lahat ng kandidato, mula senador hanggang kagawad, ah, biglang naging kapatid ng I N C. Pero ano nga ba ang sikreto sa likod ng pagkakaisang ito na sinasabing hindi pwedeng gibain? Ngayon, aalamin natin ang kasaysayan, ang lohika at ang epekto ng block voting sa ating demokrasya. Magpapakita ako ng mga katotohanan, magbibigay ng mga insight na magpapaisip sa inyo at syempre magpapatawa rin kasi hindi natin kailangan maging seryoso, seryoso masyado para maging matalino. Kaya i-ready ang inyong kape dahil mahaba ang inyong usapan, ah, itong usapan natin. At huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment sa baba para maipagpatuloy natin ang ganitong diskusyon. Kung gustong-gusto nyo ang content na ito, magpadala rin ng super para suportahan ang ating channel. Magsimula tayo sa simula, nineteen fourteen, nang itinatag ni Felix Manalo ang Iglesia ni Cristo sa Punta Santa Ana, Manila. Isang maliit na grupo noon, pero ngayon, ayon sa twenty twenty census, mahigit two point eight milyong miyembro na sila sa Pilipinas at may seven thousand congregations sa mahigit one hundred na bansa. Ang bilis ng growth, no? Pero bakit nga U K ang I N C? Ang I N C ay may doktrina ng pagkakaisa o unity na sinasabing mandato mula sa Biblia, partikular na sa Roma sixteen sixteen. Ang mga Iglesia ni Cristo ay bumabati sa inyo. Ayon sa kanila, ang pagkakaisa ay hindi lang espiritual, kundi practical din. Kaya't ang block voting ay isang paraan upang ipakita ang pagkakaisang ito. Sa kanilang aklat sa mga pangunahing aral, sinabi ni Eraño Manalo na ang block voting ay bahagi ng kanilang pananampalataya, isang kolektibong desisyon na ipinapasa ng pamunuan sa mga miyembro. <clears throat> Alam nyo, kapag eleksyon, parang beauty pageant ang dating. Kailangan magpa-cute ang mga politikong ito sa I N C para makuha ang boto. Pero seryoso, ang block voting ay nagsimula noong panahon ni Felix Manalo at naging mas prominente noong Marcos years. Sabi ng S W S, noong twenty fifteen, seventy-seven percent ng I N C members ay sumusunod sa endorso ng kanilang pamunuan. Kaya naman pala, kapag sinabi ng I N C na ito ang iboboto natin, parang magic, biglang may hatak ang kandidato.
Pero teka, bakit nga ba ito epektibo? Dahil ang I N C ay may sentralisadong kontrol. Ang mga sermon outline, halimbawa, ay direkta mula sa central office sa Quezon City. Isang sermon, isang mensahe, isang boto. Pero may mga tanong, totoo bang one hundred percent na sumusunod ang mga miyembro? At paano ito naapektuhan ang ating demokrasya? Paano nga ba gumagana ang block voting? Simple lang. Ang Executive Minister, kasalukuyan si Eduardo Manalo, ah, kasama ang Church Economic Council, ang nagdedesisyon kung sino ang i-endorso. Ang desisyong ito ay ipinapasa sa mga ministro na ipinapaliwanag sa mga miyembro sa pamamagitan ng worship services. Parang, parang class recitation ito ha, mga kaibigan. Kapag sinabi ng ministro na ito ang mga iboboto natin, ang mga miyembro ay sumusunod dahil bahagi ito sa kanilang, ng kanilang pananampalataya. Pero hindi ito basta-basta pagsunod. May pressure din. Ha, sabi ng ilang di umano, dating miyembro ha, sa Reddit, no? May mga pagkakataon na parang may mga I C inquisition, kung hindi ka sumunod, baka ma-expel ka. Ngunit hindi ito laging perpekto. Noong twenty sixteen, halimbawa, seventy-seven percent lang ang sumunod sa endorso para kay Rodrigo Roa Duterte. Noong twenty twenty-two naman, may mga miyembrong sumuporta kay Leni Robredo kahit ba iba ang inendorso ng I N C. Ah? Kaya naman, kahit sinasabing hindi pwedeng gibain ang pagkakaisa, may mga rebelde rin palang kapatid. Ang block voting ay hindi lang tungkol sa boto. Ito ay tungkol sa utang na loob, isang malalim na aspeto ng kulturang Pilipino. Ang mga miyembro ay may obligasyon sa iglesia at ang pagsunod sa endorso ay isang paraan ng pagpapakita ng pasasalamat at katapatan. Pero tanungin natin ha, kung ang boto ay diktahan, libre ba ang demokrasya? Tuwing eleksyon, parang magnet ang I N C. Noong twenty twenty-five midterms, inendorso ng I N C ang mga tulad ni Bam Aquino at Bong Revilla. Pero bakit nga ba hinintay ng mga politikong ito ang suporta ng I N C? Dahil ang two point six milyong miyembro nito ay isang malaking puwersa, lalo na sa close races. Alam nyo, kung ang I N C ang mag-endorso, parang nanalo ka na sa PowerPoint presentation ng politika. Ayos na ang boto, wala nang debate, pero seryoso ha, ang block voting ay may malaking epekto. Halimbawa, noong twenty ten, sinasabing makaka-, nakatulong ang I N C sa panalo ni Noynoy Aquino, pero may mga kontrobersiya rin. Ah, sabi ng ilang post sa X, ang I N C daw ay gumagamit ng block voting para makakuha ng political favors tulad ng pagsuporta sa pagsara ng A B S C B N o pagpapakulong kay Senator Leila de Lima.
Ang block voting ay isang double-edged sword. Sa isang banda, ipinapakita nito ang disiplina at pagkakaisa ng I N C. Sa kabilang banda, inaalis nito ang individual na kalayaan ng mga miyembro na pumili ayon sa kanilang konsensya. Dagdag pa, kapag ang isang relihiyon ay may ganitong impluwensya, nagiging tanong, may separation ba talaga ng simbahan at estado? Isipin natin ha, si Juan, isang tapat na miyembro ng I N C. Tuwing eleksyon, inaabangan niya ang anunsyo ng pamunuan. Pero sa kanyang puso, may iba siyang gustong iboto. Ano ang gagawin niya? Kung susundin niya ang konsensya niya, baka ma-expel siya. Kung susundin niya ang I N C, baka isakripisyo niya ang kanyang paniniwala. Anong mas mahalaga? Ang pagkakaisa ng iglesia o ang kalayaan ng sarili? Ngayon, harapin natin ang mahihirap na tanong. Una, kulto ba ang I N C? Sabi ng ilang dating miyembro sa Reddit, ang kontrol sa impormasyon at ang pressure ng, na sumunod ay mga senyales ng cult-like behavior. Pero para sa I N C, ito ay bahagi ng kanilang pananampalataya. Ang pagkakaisa ay banal na utos. Pangalawa, paano natin babalansehin ang karapatan ng I N C na may endorso bilang isang organisasyon laban sa karapatan ng individual na bumoto ayon sa konsensya? Sa U S halimbawa, bawal ang political endorsement sa mga relihiyosong grupo dahil sa I R S rules. Pero sa Pilipinas, wala tayong ganong batas. Kaya ang tanong, dapat bang i-regulate ang block voting? Kung magkakaroon ng batas laban sa block voting, siguro magkakaroon din ng batas laban sa chismis kasi pareho silang makapangyarihan sa Pilipinas. Pero seryoso ha, ang solusyon ay maaaring nasa edukasyon. Kung mas maraming miyembro ang nauunawaan ng kanilang karapatan bilang botante, baka mas marami ang maglakas loob na bumoto ayon sa kanilang puso. Ang block voting ay hindi lang issue ng I N C. Ito ay salamin na mas malaking problema sa ating demokrasya. Kapag ang boto ay diktahan ng anumang grupo, relihiyoso man o hindi, ah, nawawala ang diwa ng kalayaan. Ang tunay na pagkakaisa ay hindi nangangailangan ng pagsupil sa individual ah, na boses. Mga kaibigan, ang block voting ng I N C ay isang makapangyarihang puwersa, pero hindi ito, uh, hindi ito magugupo. Ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa atin, sa ating pag-unawa, pagtatanong at pagkilos bilang malayang botante. Kaya't mag-usap tayo. Ano ang tingin nyo sa block voting? May karanasan ba kayo bilang miyembro o dating miyembro ng I N C? I-share sa comment section sa baba. Kung nagustuhan nyo na ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at hihit ang notification bell para updated kayo sa mga susunod nating content. At syempre, kung nais nyong suportahan ang ating channel para mas marami pang ganitong mga video, magpadala ng super kahit maliit. Ah, malaking tulong yon. Salamat sa inyong oras at mga ilang mga minuto. At magkita-kita tayo ulit sa susunod na video. Ingat kayo at naway gabayan kayo ng katotohanan.